La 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 la. Pagmasdan ng ulan, unti-unting pumapatak sa mga halama't mga bulaklak. Pagmasdan ang dilim, unti-unting bumabalot sa buong paligid tuwing umuulan. Kasabay ng ulan, bumubuhos ang iyong ganda. Kasabay din ng hangin kumakanta. Maaari bang minsan pa mahagkan ka't maiduyan pa? Sa tubig at ulan lamang ang saksi. Minsan pa ulan bumuhos na, huwag nang tumigil pa. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso ko nagliliyab. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa tuwing umuulan at kapiling ka. Pagmasdan ng ulan, unti-unting tumitila. Ikaw ri'y magpapaalam na. Maaari bang huwag ka na, sa piling ko'y lumisan pa, hanggat ang hangit ulan ay tumila na. Buhos na ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso ko sumasamo. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa tuwing umuulan at kapiling ka. Minsan pa ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso ko nagliliyab. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa tuwing umuulan at kapiling ka. Minsan pa ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso ko sumasamo. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa tuwing umuulan at kapiling ka. La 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 la. Ooh, eh.